Ito guys, ito kay ano, Kaido. Bali, two thousand siya. Iba-ibang presyo guys, two thousand. Ewan ko bakit iba yung presyo. two thousand eight hundred, three thousand siya. Ito, ito pinakamura guys. Ewan ko bakit pinakamura to.
本日はブックオフ メディアポリス御殿場店にご来店いただきまして 誠にありがとうございます。
one eight. one eight guys.
ご来店中のお客様にご案内 申し上 げます。
Ito mura na to guys sa atin.
ブックオフではアプリ会員様限定で本全品にじゅっパーセントオフになるセー ルをごがつむいかまで 行 っております。
five thousand. Si Luffy. Ito hindi ko kilala.
にかい にあるセット本も対象となっておりますので、このお得な機会にぜひご、ご利用くださいませ。
three thousand nine hundred sixty. Ito, ayan.
また、まだ会員登録がお 済みでないお客様も本日ご登録いただけるとにじゅっパーセントオフの対象となり ますので、ぜひこの機会にご利用くださ いませ。
two eight. one four guys. Ito two four.
本日のご来店誠にありがとうございます。引き続きごゆっくりとお買い物をお楽しみ くださいませ。
two four. Ito one four guys. Ito kung nakita nyo si ano, si si Luffy guys, blue. four thousand four hundred siya. Ito kay Yuta guys, two eight. Mahal no? Samantalang ito seven hundred. seven hundred na lang. Halos magkamukha naman. Yan. Ito maliit na ano, five hundred lang. Si Sanji guys, ang ganda ng damit niya dito. Sanji. Yan. Blue. Kay Sanji, nine hundred. Kay Shanks, seven hundred guys. Kay Princess Shirahoshi. Ito na nga si Princess Shirahoshi pala yun. Kanina. Yan. one two.
one thousand three hundred twenty siya. Yan. <clears throat> Ito kay pangalan ito, Sunny Kun. Si Sunny Kun. Araw, Araw, Mister Araw. Mister Araw siya sa Tagalog. Sunny Kun. Yan. Si Sabo, nine hundred guys. Si Brook, napakamahal guys. Niseng ako. Sakay na. Chopper, two thousand two hundred. Chopper. Ito guys, si Kaido guys, nine thousand nine hundred. Ang ganda ng pagkakaano niya. Hmm. Pagkakahuli niya. Yan, yan. Ganda ng box niya. Ito kapatid niya. Hmm. Si Zoro guys, ang ganda. Hindi makita eh. Sorry. Ito mura to si ano, si Rob Lucci dito. Kumpara ko dito. Kukumpara ko dito. Mas mura to. Mas maganda rin box nito at saka mas malaki. Uy, si Franky guys. You know. Nakita ko rin si Franky guys. Huli ka, Balbon. Akin ka. Hmm. Nakita ko si Franky. Main ko na to. Hirap nga maghanap ng Franky. Hirap maghanap ng Franky. Diba? Si Boa Hancock. Franky one thousand one hundred. Main ko na yun guys. <laughs> Si Brook guys, one thousand eight hundred. Yan, Brook. Si Hancock, napakamahal niya, one four. one thousand five hundred forty.
本日もご来店い ただきまして誠にあり がとうご ざいます。
Si Rob Lucci, pumutok siya kay
ご来店中のお客様のお呼び出しを申し上げます。
one thousand one hundred.
番号札さんじゅうはちばん、番号札さんじゅう は ちばんでお待ちのお客様、生産が終 了いたしましたので、いっかい向こう側までお越しくださいませ。
Taga to. Bira rin to, lumabas. Ito, magkano kaya to? one thousand eight hundred. Si Ace. Ito, hindi ko madala guys. Tatay yata niya, no? Golo ni Chopper. Power Chopper. Diba? Chopper guys. Kawawa. Franky. Ito, tatay yata ni Chef. Sanji. one thousand four Tinapakan si si Usopp ba to? Tinapakan niya. <laughs> Ang dami. Tinapakan niya si, si Usopp yata. <clears throat> Si Nami guys. Si Sabo. Yan. nine hundred. Si Koala. Koala pala siya. Kapatid yata ni Sabo to eh. Kamukha, ano? Kapatid. Si Koala pati Sabo. Sino to? Hindi ko kilala. Hindi ko kilala. Sanji ba yan? One Piece. Si Luffy. Dito kay Sabo guys. one six. Ganda rin. Malaki. Ito, hindi siya kilala. No? nine hundred. Ganda na yan. Si Frankie guys, oh. <laughs> Nahuli ka rin ka, Frankie. Maganda rin ang One Piece, diba? Ang dami nanonood nito. Ito yung sikat ngayon, One Piece. Ito, sa One Piece three two. May dala siya mga pagkain guys, no? Si Luffy. Si Nami. May umbrella siya guys. one four. Magiging, may tax siyang one thousand five hundred forty. May tax siyang one hundred forty. Ito kalaki. Yan, six hundred. Si Boa Hancock. Si Boa Hancock guys. Si Luffy guys. Yan. May dala silang pa. Ito set na to. Ito ang set niyan. Yan. Ito. Hindi ko kilala to. Si Nico Robin ba to? Oh, Jeans Freak ko. nine hundred guys. Ito. <clears throat> Si, si Rebecca. Oh, Nico Robin nga yun. Ito si Rebecca guys. nine hundred. Si Nico Robin nine hundred din. May tax lang ninety pesos. Magiging nine hundred ninety yan siya. Ito si Kinemon. Kinemon. Ang bigat ah. Solid ah. Ito hindi si Kinemon yan ah. Hindi si Kinemon yan. Ito ang Kinemon. Yan ang Kinemon. <laughs> Yung gumawa siguro. Si Sabo guys. Si Sabo. Special version ni Sabo. one thousand four hundred.
Hmm. Silo. Silo guys. Oh, si Frankie. Si Frankie guys. May figure ba siya? Figure ba siya guys? Ano lang yata siya? Hmm, hindi siya figure guys. Kala ko figure. Ano lang siya, ganun lang. Card lang siya. Mahirap maghanap ng Frankie ngayon. Ito si Lo. Ganda ng ganda ng ano, suot nila, oh. Angas guys, no? Ayan, oh. Low. Ayan, oh. Si Low. Hindi ko Robin pa rin ba to? O si Boa? Magkamukha sila, no? Ah, si Boa nga. Si Hancock. Magkamukha sila, oh. Pagkatabihin ko. Magkamukha, di ba? Oh. <laughs> Yan, nandito sa dalawa niyan, eh. Kung sino si Boa pa si Hancock, eh. Ah. Ito guys, malit na Luffy. Malit na Luffy. seven hundred. At ito yung asawa niya, si Boa. eight hundred si Boa. Iba-ibang figures, iba-ibang presyo. Ayun. Tingnan natin to guys. Ayan o.
ご来店中のお客様の呼び出しを申し上げます。いっかい ブックオフで計算お待ちの番号札にじゅうきゅうばん、番号札にじゅうきゅう ばんでお待ちのお客様、お待たせいたしました。
Ayan o. Si Frankie. Ito sino to? Si Killer.
計算終了いたしましたので、いっかいブックオフカウンターまでお越しくださいませ。
Si Killer. Yan. Si Kid. At si X-Drake. Si X-Drake. Ito si Kid. Si Kid. seven hundred, seven hundred. one for doble ang presyo. nine hundred. Tingnan natin guys. <laughs> Helmeppo. Helmeppo. Hindi ko kilala yan. Hindi siya. Wala siya. Nakapiring siya guys, no? five hundred lang. Mura. five hundred lang siya. Princess ano to? Princess? Sino ba to? Princess? Basta, si Princess yan. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Si Big Mom. Big Mom. nine hundred. Malit na ano, figure. Sanji. Na waiter. At saka si Luffy. Yan. two six si Skeleton. Hmm?
Kay Yamato. Yamato guys. two four. Magiging two six na lang siya. May tax ng two hundred forty. Si Usopp guys, seven hundred seventy. Usopp. Ito si Usopp guys ha, Usopp. Si Usopp yung nakalagay dyan. Hindi si ito, hindi ito. Ito yung gusto ko yung lagi nasa nila ito, nilalupi ito guys, diba? Na malaking tao. Pero walang shota yata. Kaya inasara yata nila yan. Si Black Maria guys. Ito. five thousand five hundred. Ah, meron pala dito guys oh. Malaki. Yan. Hindi mo kilala yan. Si ano, two thousand six hundred forty. Kay Zoro. Roronoa Zoro. three thousand three hundred. Kay Lo. Kay Kid, three thousand guys. three thousand. three thousand. Figuarts, eleven thousand. Si kalimutan ko, Jinbe. Jinbe pala siya, Jinbe. Ito guys, oh. Ganda.
本日もご来店いただきましてありがとうございます。番号札さんじゅうろくばん、番号札さんじゅうろくばんでお待ちのお客様、計算が終わりましたので、いっかいブックオフカウンターまでお願いいたします。
Mahal. Yamato. Hmm. Yamato. two thousand. Si ano? Yamato. Kalimutan ko. Si Buggy. Buggy. five thousand. five thousand. three thousand six hundred. Pero pag walang box, five thousand to six hundred, three thousand six hundred. Ulitin ko, five thousand, three thousand six hundred. Dito, sa labas, meron yan. Titingnan ko kung magkano. Ito guys. four thousand six hundred. Bali, may tax din. Bili ka na rin, may box, di ba? Ito, makaka-minus ka ng three thousand three hundred. Makaka-minus ka ng three hundred. Kaso, walang box. Bili ka na lang may box. Si Luffy guys, four thousand eight hundred four. Pero kung ako niyan, bili ka na lang ng box.
Sa Dragon Ball, guys, si Piccolo, si ano, eh, hindi ko alam si Piccolo to, si ano, Kamisama. Piccolo Diam, Piccolo ba siya? Akala si, Ka, si Kamisama. Piccolo pala siya guys, no? Yan. Ah. Yung malaking Piccolo pala to. Yung malaking Piccolo pala yan, no? Yung unang kalaban ni Goku, yung bata siya. Yan. seven thousand, magiging seven hundred. Yung tax na seven hundred. Ito. Ito ang mabili dati. Ngayon, ewan ko lang. Yan. Si Frieza. Cutting na sila. Dalawa yan. Dalawang figure. six thousand six hundred. six thousand six hundred. <clears throat> Si Majin Buu guys, four thousand four hundred guys. Si Majin Buu. Ano mga ganito kalaki yun? Si Bulbasaur five thousand guys. Ito. Bulbasaur. Ito si ano. Si Broly. twelve thousand. Nagiging thirteen thousand two hundred siya. Napakamahal niya guys. Dito tayo kay Frieza ulit. eight thousand. Yung nagbalik siya dito sa ano sa Planet Namek.
本日もご来店いた だきまして誠にありがとうございます。
Nagbalik siya.
ご来店中のお客様にご案内申し上げます。ごがつむいかまでアプリ会員様限定で本が全品にじゅっパーセントオフとなるセールを開催中です。いっかいにあるセットコミックも対象となっております。この機会にぜひご利用くださいませ。本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。引き続きごゆっくりとお買い物をお楽しみくださいませ。
Urusay na. <laughs> Ingay no. Ito guys oh. eight thousand eight hundred. Nagbalik siya sa Planet Namek. Ito yung mga alagad niya. nine thousand three hundred fifty. nine thousand three hundred fifty. Ito yung tatay niya ata. Tatay ni Frieza. Tatay ni Frieza. Ano? Battle of the Planet. <clears throat> Ito. three thousand two hundred. Ano? Kay Frieza. Dito. seven thousand five hundred. May mga nuts pa eh. Hindi makita eh. Kasi si na.
Ito guys. seven one seven thousand. Master Lice. Tatay ni Chichi. Tatay ni Chichi. Yan, tatlo yan. five thousand, four thousand. Pinakamura si Goku. <clears throat> Yan si ano. Si Frieza. Tsaka si Piccolo, three thousand two hundred. May tax siyang three hundred twenty. Yan, nagiging three thousand five hundred twenty siya. <clears throat> Goku. Eh, si Gohan. Si Gohan pala to guys, no? Si Gohan. <clears throat> Si Android sixteen. four six. Yan. four six si Android sixteen. <clears throat> <clears throat> Ito, six thousand siya. Malaking price, ano. Ito yung bago ngayon lumabas sa sale. Bagong labas sa sale yan. Ito yung dati na. Yung pinaka malakas na siya. Pero ito yung pinakamalakas ngayon. Ito yung unang laban nila. Yung naging full na siya. Si Cell. <clears throat> Si Trunks guys, napakamahal ito. Liit lang. three six. Naging three nine siya. Parang ito. Ito na bili mo. Diba? Maganda pa yung ano, box. three nine. three six siya, three nine. Ito yung Ichiban, Ichiban Kuji. Master siya ni Goku. Ayan. Si Goku ba siya guys? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko nasubaybayan to. Ito hindi ko napanood. Ito si Goku. four thousand six hundred. Dati siyang five thousand five hundred. Ngayon four thousand six hundred na lang.
So, end na lang yung vlog natin muna guys. Kaya, diyan, diyan natapos ang ating Dragon Ball. Ito, three thousand C sa Toy Story. Iba-iba, no? Toy Story. Iba-iba. Iba-iba na kayo dito. Kalaban ng Toy Story, seven hundred lang guys. Mura. three hundred, no? Mga Disney. three hundred, three hundred fifty. Sa Aladdin. Hmm? five hundred din. Ito yung mga sa Disney guys, oh. three fifty. Ganito ito mga pan-display. Mm. Tom and Jerry guys. Yan. Panag-away sila. Yan. Mga rare na yun guys. Tom and Jerry. Yan. Tom and Jerry Kids na. Sa Cartoon Network dati to. Pinapanood ko rin. Ayan. Mga action figure guys. <clears throat> Ganda. Yun sa, sa ano. Ito, three thousand. Tuturuan niya magbasa si si to, si si Jerry, no? Si Jerry to, di ba? Ito si Tom. Oh, tama. Ito si Jerry, tama. Yung daga. Hmm. Pag ito si ano, si Super Mario.
向 こうで計算待ちの番号札にじゅうはちばん。番号札にじゅうはちばんでお待ちのお客様。
Husay.
お待たせいたしました。
Hmm.
計算が終了しましたので、いっかいブックオフカウンターまでお越しください。
<clears throat> Super Mario guys, no? Yan. Kalaban ni Super Mario yata to. Pero malaki. Ayan. one six siya. Ah. Ito yung figure niya. Nagagalaw siguro yung marami nagagalaw. one six guys. Mga rare na. Ito, rare na rin to, di ba? Na. Ito ito yung ano. Malalaki, mahaba yata ito. <clears throat> Ito si ano.
Ito yung mga rare na guys, no? Hmm. Donald Duck. Si Donald Duck guys. Paborito ko dati ito. Ito paborito ko. Si Donald Duck. Ito Mickey Mouse guys, oh. three nineteen lang. Okay. Sa mga Disney guys. Dito, three thousand. Ito yung ano, sumo. two, two six. Pero may tax yan. Magiging two thousand six hundred eighty-two. Ito, ito ang ano niyan. two thousand nine hundred fifty. Ito, ang dami. Basura niya tayo. Police. one four. Ito mga palis sa bahay guys. Hindi ito, ito mura guys. Ito. Star Wars. one thousand. Ito mga bahay nila to. Mga bahay yan. Ayoko. Sa Star Wars guys. Ito, sa Star Wars din ba ito? Ay, hindi. Gundam pala. Ito sa mga Star Wars, oh. Ito pa. three thousand four hundred. Mahal. Dito pala. three thousand. Ano yung mga lason? Sa Transformer pala guys ito. Hindi pa na napakita to. one six sa Transformer. Ito yung ano, Transformer na aero, aeroplano. Aeroplano ba yan? Airplane. <clears throat> Ito, two thousand. Si Bumblebee guys. Bumblebee. Tingnan natin. Si Bumblebee. Kaso hindi naman siya, no? Para siyang ordinary lang. Siyang ordinary. Ito maganda. Yung unggoy na ano. Yan. Yan guys, oh. Yan. Ang ganda niyan. Yan siya. Pwede siyang ganyan. Robot mode, beast mode. Yan. six thousand. Magiging six thousand six hundred siya. Yung tax niya kasi guys.